Oy, may pagkain ba dyan?
Out ni Rogelio. Yan ah. Yung
Tambay. Oh, di ba? Tapos ganyan yung view mo. Okay, nandito na naman tayo. Andito po tayo sa bahay ni Kuya. <laughs> Sa bahay ni Kuya. Titingnan natin, nandito gumagawa sila Papa. Ngayon lang ako makapunta dito simula nang inaayos nila to. Inumpisahang ayusin. Kasi ngayon lang naman ako nakabalik. Asan sila? Ah, ito, second floor. Dito sila gumagawa. Ay, kunting linis na lang to, oh. Pwede nang tirhan. Ay, wow! Ito yung kwarto ng mga bata. Ang galing. Tapos, ito yung sliding door. Hindi ko mabuksan. Pasok tayo. Eh, walang tao. Wow! Ang ganda. Lalo na siguro sa third floor. Ito second floor eh. Mas maganda yung view sa third floor kasi ito nakaharang yung ano eh. Nakaharang yung roof. Pero, makikita mo pa rin yung dagat. Dito naman. Oy, may pagkain ba dyan? <laughs> Mga ngapit bahay lang. Ang ganda, in fairness. Pwede na nga kaming matulog dito eh. Tingnan natin yung CR. Oy! Ay, akala ko maiksi ito. Hindi pala. Akala ko yung level lang siya dito sa ano. Hindi pala. Ay, ang ganda. Lalo na pag matapos to. Nice ah. Maganda siguro dito lagyan to ng ano eh. Yung eto kasi pintuan. So lalagyan mo siya dito yung parang sliding. Sliding na ano. Sliding door. Na para siya may harang dito para pagka maligo, hindi tatalsik yung tubig. Or pwede rin namang shower curtain. Pero mas maganda yung sliding na nilalagay dito para at least close talaga siya. So pag naliligo, hindi na siya nababasa, hindi siya tumatalsik. Kasi pagka ano walang harang kasi talsik-talsik kasi yan. Hindi siya ano. So maganda. Okay siya. Okay. Pasado siya for me. Char! <laughs> Pwede na kami dito maligo pala eh. Galing. CR. Bowl. Maliit lang siya tingnan pero malaki pala. Malaki pala siya.
Ganda. Tawa naman. May bahay na si magkakaroon na ng bahay si Kuya Bug. So, akyat tayo dito sa third floor. Ang daming sulok-sulok dito. Ah, hi Katuta.
Hello.
O, na bagwan pa, petahan. Asan yung isang pintuan?
Yes.
Si Katuta pala ang assistant ni Papa ngayon. Ay! Ito ang buong third floor. Oy, ang mahiwagang pintuan. Ang ganda! Mga scratch lang ni nakahoy pa?
Ah?
Mga scratch na kahoy? Ang galing sa ano?
Dagat.
Ayos ah.
Ini dia dagat.
Mamaya.
Shout out ni Rogelio. Yan ah. Yung
Ah, yung binigay na ano?
<laughs> oh.
Anong pangatawag dyan?
Handrill, grinder.
Handrel? Ah, iba pa yung binili ni Kuya. Yung binili?
Di iba yun.
Ah, ang galing oh.
Ano, dire oh.
Thunder pala yun.
Binigyan niya.
Ang galing. Pero yung mga kamiming yung mga rita-ritasong galing sa baha, na anod lang, ay napakinabangan. Ito naman isang CR. Kasi nung nakita ko sa vlog ni Kuya, nag-ikot-ikot siya dito. Sabi ko, ang laki pala ng bahay ni Kuya. Kasi ang dami niyang inikutan. <laughs> Hindi ko pa ito na-vlog talaga na as in buong umakyat ako dito sa buong bahay. Yung naikot ko siya lahat. Ay, dito ang maganda talaga. Tignan niyo ha. Ito yung penthouse, diba? Penthouse. Roof deck. So, yan yung studio. Kasi ito ba yung studio na sinasabi ni Kuya? Tapos, pagising mo sa umaga, yan yung view mo. Tapos, magkakape ka dito, banda.
Tapos uupo ka dito. Tambay. Oh, di ba? Tapos ganyan yung view mo. Ang galing! Ngayon kasi hindi masyadong mainit. Ayan, tingnan. Mainit siya pero may harang kasi yun eh. Kaya, tapos ganyan ka dito, kape, chismisan, kwentuhan. Nakakatuwa. Oh, di ba? Ang galing. Or kung gusto mo naman na ayaw mo dito kasi may initan ka, dito naman tayo banda. Dito tayo kasi masisira ang ating beauty. So, dito tayo sa may lilim. Oh. Dito naman tayo sa lilim. Upo ka lang dito. Tapos yan yung view mo. Kakape. Medyo mainit dito pag summer. Pero siguro pag may shed to or ewan ko kung anong ilalagay, hindi ganun kainit. Maganda pa rin tumambay sa umaga. Kasi direct sa sunlight to eh. Ay, excited na ako matapos ang bahay ni Kuya. Para dito ako lagi manggugulo. At tumambay at mag-staycation. <laughs> Staycation. Di ba? Ang galing. Full tour with the bare house of Kuya. <laughs> Pero ito talagang paborito kong pwesto, mga kamiming. Ganda. Baba tayo. Tingnan natin yung ano, kung gaano kaliit yung, or kaliit or kalaki yung studio na, yung sinasabi ni Kuya na magiging office ko daw. Ah, office. Ako may sariling office dito. <laughs> Dito yun eh. Dito. Pamama ni Kuya no nga pwede mo office.
Ha?
Mo na ni Kuya nga pwede mo office, oo.
Kusina?
Oo.
Ito taas.
Asan to?
Eh, puro ito may sa kabuk building.
Ah, kato sa pinakataas.
Kwarto. Oh.
Ah, di mas ito yung studio nga ingon ni Kuya nga.
Studio mo ni.
Ah, ito pala studio katong yung
Kanang diyan eh, mga kuan kanang mga amplifier, mga kuan music, mga
Ah.
Siyempre, mga katong magkuan sa butan, ana, mga music ng sopa diha sa at harap.
Ah, kani may parang magsala.
Ha?
Murag living room.
O murag living, murag siya living room.
Kani may murag living room.
Bukod ni siya. Kini dire pwede butangan ni kuan dire kanang magkuan sa mga piano, mga kuan ana.
Ah.
Then dire sopa ni dire.
Ah.
Sopa. Dan sopa. May table, table na.
Dako.
Pwede ko higda.
Dako man di ay.
Ha?
Dako.
Ay dako. Magkuan ni, naiupuan re.
Ah, sa taas pala ang ano, parang akala ko ito yun.
Aga itong ingon Taas.
Akala ko ito yun.
Di, pwede ko. Wala yung mga bisita, pwede ko ka diri nga. Okay, close mo ni.
Pero studio man eh, studio. Ah, dito lang, dito na lang ko.
Katong dito kay wag
Sa taas kay wala ano. Walang istorbo.
Gusto mo dito.
Tapos pagka doon na ako mag-office, so doon na rin kami matutulog. Ah, may sarili na akong kwarto dito. <laughs>
Wow. Naman kasi aircon.
Oo. Oh, di ba? Hindi ko na kailangan maghanap ng bahay, mga kamingming. Makikituloy na lang kami kay Kuya. Dalawa lang naman kami eh. <laughs> Kasya na kami doon. Or kung si Justin, oh, dito siya. Dito ko siya <laughs> patutulugin pag malaki na siya. Magaling. <laughs> Galing. Ang laki. Ang laki. Ilan pa? Magkano pa gagastusin ni Kuya dito? Ito kung excited ako makabit to. Ready to kabit na to eh. Pinainitan na lang. Hindi mo aakalain, mga kamiming, na ito ay galing sa flood. Flood. Galing sa baha. Ikakabit daw to. Ikabit mo to nga ron pa?
Ah,
Yung pintuan, ikakabit mo?
Asa?
Kanang pintuan?
Karon?
Oo.
Oh, i-plaster no, ba ni?
Ah,
Bantayan mo ni karon ni human ani ni ay mo
Mas tsada dito sa ano sa fourth floor kay nindot kay magkuan ba tambay-tambay. Nindot og lantay og mga view. Tingin-tingin ng view. May nagla-live doon. Oh. Nindot ni pagkawala na yung magpataas. Og kani dani.
Bantay nang tawag ka nang ni kuan ni.
Ang ganda, mga kamiming. Lalo na ito, nasira lang siya kasi medyo tagal na. Pero uulitin siguro to ni Papa tong design na to. Ang ganda. Pag matapos to, ay nako. Nakakatuwa. I'm so happy for you, brother. <laughs> Oh, eto oh. Kahit mag-ikot-ikot ka lang dito. Dahil malaki yung bahay ni Kuya, hindi ka magsasawa na mag-ikot-ikot. Punta ka dun sa baba, sumunod sa baba. Kung gusto ka dito sa third or sa fourth. Tapos may mga, siyempre, may mga kapitbahay, kaya hindi boring. Pwede ka lang sumigaw dun sa taas. Pahinging ulam! <laughs> Nene, anong ulam? Ganon. <laughs> Ay. Eto, mga kamimi, oh, ginawa ni Papa na ano, pintuan. Galing din to sa ano, galing din to sa baha. Mga kahoy galing sa baha. Sabihin naman, hindi mo akalain na galing sa baha yan. Oh. Antitibay. Ang saan kahoy ni pa?
Wala,
Antipolo? Oh.
Halo-halo nang kuan ang pula mo nay kuan.
Halo-halo na kahoy.
O kanang pula mo nay kuan kanang akasya. Mga kuan sa anod sa kuan. Nababad na sa kuan dagat.
Eh di mas matibay na, kaya nababad man sa dagat.
Oh, nababad sa dagat.
Oh, tignan nyo kung paano yan gagawin, oh.
Ganda na yung sariling kuan kanang tibol di mo pwede nga kung
Sarili.
sariling may tibol yun nga para simbulanan.
Ah.
Dayon sa mga club mga ano di po tayo kuan gud sa balay may club na balay.
Sa bahay, sa probinsya.
Probinsya.
Ay, oo. Yung ano, mag-iipit talaga ng kahoy.
Para na club diha.
O, ba't hindi mo gamit? Mahirap.
Wala pa ini kuan ani ini kasimbol na. Kini na buo na may butas ta.
Binutasan pa para ma-assemble tong mga to. Ayan, ginawa na ni Papa ng ganyan, ganito. Ayan. Chunk, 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 chunk. Tignan natin kung paano i-assemble yung pinto. Tapos may mga maliliit na ritaso.
Isa-isa ko ni sa sana diretso mga kuan di na ta mag-ulit.
Ah, pag hindi magkasya, inuulit.
Eh, isit man gyud siya kay nang i kuan sa daan.
I-assemble muna.
Eh,
Pero matatanggal pa yan pag ano.
Tanggalon pa man siya kay kuan man pa man eh.
Ah, i-finishing pa.
Butangan pa man siya og butangan da
Ay, kanang butang katong ano, pampadikit.
glue.
Oo.
Dayon napay kuan ano katong bandiha panel kanang tabla
Saang pinto to?
sa kwarto ng kuya
Ah, sa kwarto ni Kuya. Eh, yung isang pinto, saan naman yun?
sa min.
Ah, hindi pag ano pala, pag may ano pala sa ano, sa pintuan, ay sa ano, may pintuan na, di pwede nang dito matulog.
Di ari asa?
Pag may pintuan na sa main, hindi pwede nang dito matulog.
Oo. Pwede na.
Pwede pala to yung CR ni ano pa ni Kuya butangan og kuan kato bitong murag ano harang ba?
Unsa?
Katong naay murag ka ng ano ba? Anong tawag katong?
Harang sa
Din katong para dili mo talsik ang tubig ba?
Sa gawas?
Hindi sa CR.
Wala sa gawas?
Sa sulod.
Di mo tong talsik. Ako nang kuan ng kurte, shower curtain.
Hindi kanang pa-sliding ba na may ano, sliding door.
Di naman na ipita pintuan re.
Lahi po tong pintuan sa ano.
Sa labas? Kanang pintuan sa CR?
Oo, lahi po tong pintuan. Oo nga kanang sliding nga iana lang nimo.
Ah, di ko lagi shower curtain. Ag atong ikaw nga sliding sliding lang.
Dili na iba.
Nga kanang salamin?
Maliit. Oh, parang salamin pero ano, blurred.
O lagi nang magkuan ka ng kini smoke glass.
Oo. Kaya ang shower curtain, pag ana nimo, mo ano, parang smoke glass ba pero ano, sliding.
O lagi sliding.
Para may ano talaga, sarado para.
Sa loob, katong na division na ikuan, na ikuan kanang murag jacuzzi.
Oo, ito na division yung ibuhan nimo ba? Oo.
Ah, pwede, pero kikir mo kaayo gud.
Sabagay, maliit pero pwede naman po ng shower curtain.
Wala ba ka adto silang saili? Ah, iya gud ato ay kining kuan montanyo, ay kining kuan sa montanyo gud. Ay di ato, kundi ko ay salamin. Pukpok ano.
Gamit na gamit. Gamit na gamit po yung binigay ni ano, si Rolly.
Rogelio, Rogelio.
Rogelio pala.
Kita. Yan siya. May dugong Japanese.
A few moments later.
Ang dugyot ko na mga kamiming. <laughs> Grabe yung alikabok. Hanggang ngayon, ang oras po natin ay 4:35 na ng hapon. So, ganito po yung view dito sa taas pag hapon. Nasa fourth floor po ako. Ayan. Oh. See? Andun sila. Kitang-kita mo. Tsaka maganda rin pala tumambay dito pag hapon. Lalo na pag yung paano na yung araw, palubog na yung araw. Oh. Ayan. Kasi wala nang init eh. Pwede ka nang tumambay dito ng matagal-tagal, magchikahan with friends. Dito kayo uupo. Ah, with friends talaga. Wala, tatambay lang. Tapos yun yung view mo. Ayan oh. Oh, diba?
Hay, matagal-tagal pa itong matapos tong bahay ni Kuya pero inuunti-unti naman nila kaya sana matapos na siya. <laughs> Matapos na siya para may tambayan na ako. Pag nababagot ako sa Maynila, o di pupunta lang ako dito. Tapos dito lang ako tatambay. Pwede na ako dito magstay sa fourth floor. Kasi andyan pala, dito pala yung ano, sinasabi ni Kuya. Akala ko yung dun sa baba. Kasi halos magkamukha at magkapareho lang sila eh. So dito pala yung itong area na to. Pagkatapos ng work ko, kung dito ako mag-office. Kung dito ako mag-office, oh. Sakto talaga itong mga kamiming, itong area na to. Sabihin ko kay Kuya, sabi ko na sa kanya eh. Sabi ko na sa kanya kanina na sana matapos na to. Ah, tara. Sana mauna <laughs> siyang matapos or malaki pa kasi yung gagawin dito sa bahay na to eh. Pero sana ito ay magawa. Pag nagawa to, dito ako mag-o-office. Pagkabakasyon, oh, di ba? Tsaka tahimik to kasi, ano eh, oh. Tahimik, tapos nasa taas, tapos may wifi. Tapos, dito ako mag-work. Pwede nga dito na rin kami matulog ni Justin eh. Diba? So, ganito siya. Tapos, ako na lang magse-set up kahit nga sabihin ko sa kanya, ah, hindi sabihin ko kay kuya, ako na lang magpagawa dito. Kasi pintura lang naman, ay ano na to, skim coat or pintura or kung ano man yung kailangan. Tapos bintana, tapos ano, pintuan. Ayan, pintuan. O, pwede na, bintana, dalawa. O, pwede na. Eh, ano ba to? Wiring? Diba? Tapos, kung glass to, glass tong window na to. Tapos makikita mo yung view from here. Tapos dito ka mag-work. Tapos yan yung view mo. Ang ganda. Nakaka-relax. Or kung nababagot ka, tambay ka lang dito pag break time. Pinaplano ko na yung gagawin ko. Tapos upo lang ako dito. Tapos yan yung view ko. Amazing, di ba? <laughs> Ay, ako. Minsan kasi kailangan mo ring lumabas or kaya maganda dito eh pagka may time, kaya talaga pag may time pumupunta kami dito. Kasi maaliwalas yung hangin, maganda yung view, nandito ka sa taas. Ayan siya. Super. Diba? Ngayon makulimlim kaya masarap tumambay dito eh. Pero ang dugyot ko na talaga oh. Ang dami kong <laughs> ano oh, no. Ang dami kong ano ng kahoy kasi nag ano nga 'di ba sa baba. Tapos tutulong-tulong din ako doon, ba-vlog-vlog oh.
Kung dire-diretso ka, ilang babalik-balik ka dun sa taas, eh, sa baba, hihingalin ka talaga yung paakyat baba mo galing sa first floor papunta dito sa fourth floor. Hihingalin ka talaga. Siguro kung aakyat ka, dalawang beses ka na lang bababa sa isang araw para hindi ka hingalin. Sakto na yun. Oh, diba? Mga sampay ni Kuya Michael.